Welcome back sa Mia Sophia Movie Recap. Ang pelikulang ibubuod natin ngayon ay isang drama film mula twenty twenty-two na pinamagatang In Our Prime. Sa pinaka-elite na high school sa South Korea, na dinaluhan ng isang porsyento ng mga nangunguna sa bansa, nagpupumilit si Han Ji-woo na mahanap ang kanyang lugar. Dati siyang pinakamatalino na estudyante sa kanyang katamtamang dating paaralan, ngayon ay halos hindi na niya maiwasan ang huling pwesto sa kanyang klase, lalo na sa matematika. Ito ay isang paksang kritikal para sa pagpasok sa kolehiyo. Ang mga mayayamang kaklase ni Ji-woo ay kayang kumuha ng mga sariling tutor at masinsinang mga kurso, ngunit bilang isang estudyante na kulang sa pinansyal, hindi niya ito magawa. Ang tagapagturo ng matematika ni Ji-woo na si Mister Kim Gun-ho, ay nagbabala sa kanya na ang kanyang kasalukuyang mga grado sa akademiko ay hindi magbibigay sa kanya ng pwesto sa isang kagalang-galang na kolehiyo. Nagmumungkahi siya na isaalang-alang niya na lang na lumipat ng paaralan. Isang gabi, binigyan siya ng mga kasama sa dorm ng pera, para palihim na bumili ng merienda at alak para sa grupo. Gayunpaman, sa kanyang pagbalik, siya ay dinakip ng night guard na si Lee Hak-sung. Kinabukasan, sinubukan ni Mister Kim na ibunyag niya ang mga pangalan ng kanyang mga kasabwat, ngunit si Ji-woo na pinahalagahan ang katapatan, ay nanatiling tikom ang bibig. Nabigyan siya ng pag-unawa ng kapwa mag-aaral na si Park Bo-ram, ngunit nagresulta din sa pansamantalang pagkasuspende mula sa dormitoryo. Pagkatapos ng klase, inalok si Ji-woo ng mga kasama ng pera bilang pasasalamat, ngunit tumanggi siya at sinabing magkaibigan sila. Pagkatapos ay nag-iisip ang grupo ng mga alternatibong pamamaraan para sa pagpupuslit ng mga pagkain sa dorm. Gayunpaman, mahirap gawin ito mula nang magsimulang magtrabaho si Lee Hak-sung bilang bantay sa gabi. Si Hak-sung ay kilala bilang commie officer dahil sa kanyang North Korean defector background. Bumisita siya sa kanyang doktor, na nagpapayo sa kanya na huwag nang magtrabaho bilang isang bantay sa gabi, para sa mga kadahilan ng pangkalusugan. Binabalaan din siya tungkol sa mga epekto ng mga gamot sa pagtulog sa kanyang biorhythm. Iginiit ni Hak-sung na ito lang ang kanyang opsyon sa pagtatrabaho bilang isang defector at magpapatuloy sa pag-inom ng mga gamot, maliban kung may hahanap siya ng doktor ng ibang trabaho. Pagkatapos ay bumalik siya sa kanyang apartment, kung saan siya ay abala sa pagpapakain sa kanyang pagong, pagsipsip ng strawberry milk, at paglutas ng mga Sudoku puzzle. Kinabukasan, suspendido si Ji-woo sa dormitoryo. Tinutuya siya ni Bo-ram habang papaalis, na nagpahayag ng kanyang pagkabigo. Makalipas ang ilang oras, dumating si Ji-woo sa apartment ng kanyang pamilya at nagayos bago bumalik ang kanyang ina mula sa trabaho. Bilang isang masipag na byuda, ipinagmamalaki niya ang prestihiyosong uniforme ng kanyang anak. Hindi maihayag na kailangan niya ng ilang araw sa lugar upang manatili, sinabi sa kanya ni Ji-woo na bibisita lang siya at kailangan niyang bumalik sa paaralan sa ilang sandali. Sa kanyang pag-alis, naabutan siya ng ulan sa daan, at nakahanap ng masisilungan sa labas ng paaralan, kung saan siya ay nakita ni Hak-sung. Nakaramdam ng awa sa sitwasyon ni Ji-woo, inimbitahan siya ng gwardya sa kanyang opisina para magpahinga.
Habang natutulog si Ji-woo, napansin ni Hak-sung ang mapanghamon na assignment ni Ji-woo sa matematika, na hindi nagawa. Kinabukasan, sa klase sa matematika, natuklasan ng batang lalaki na natapos ni Hak-sung ang kanyang takdang aralin para sa kanya, at lahat ng mga sagot ay tumpak. Iminungkahi ni Boram na ipaalam ni Ji-woo sa guro, ngunit hiniling nito ang kanyang katahimikan. Kalaunan, nagpahayag ng pasasalamat si Ji-woo kay Hak-sung para sa kanyang tulong at humingi ng patnubay, ngunit pinaalis siya ni Hak-sung. Kasunod nito, nalaman ni Ji-woo na kahit ang mga personal na tutor ng kanyang mga kaklase ay nahihirapan sa ilan sa mga problema sa matematika, na itinatampok ang mga natatanging kakayahan ni Hak-sung. Sa kabila ng pagpupursige ni Ji-woo sa paghahanap ng magtuturo, nananatiling hindi interesado si Hak-sung. Isang araw, habang nagtatapon ng basura, narinig ni Hak-sung ang mga guro na tinatalakay ang mga mag-aaral na may mga magulang na walang kinalaman at mababang pagpapahalaga sa sarili, kasama si Ji-woo. Nang muling nakiusap si Ji-woo para sa pagtuturo, iminungkahi ni Hak-sung na lumipat siya ng paaralan, at iwasang malunod sa awa sa sarili. Ibinahagi ni Ji-woo ang kanyang pagkabigo sa kakulangan ng mga pagkakataong kinakaharap niya, na nagudyok kay Hak-sung na sa wakas ay pumayag na turuan siya kapalit ng strawberry milk. Kinabukasan, binisita ni Hak-sung ang kanyang kaibigan na si In Gi-chul, na tumulong sa kanya sa paglipat sa South Korea dahil sa kanyang tungkulin bilang pinuno ng suporta sa North Korean defector sa Seoul. Ang magkaibigan ay nag-e-enjoy sa mga board game at pag-uusap, at nang niregaluhan nito si Hak-sung ng mga lamp, si Hak-sung ay nagpilit na magbayad at ayaw umasa sa kawanggawa. Nang gabing yon, inilalagay ni Hak-sung ang mga lamp sa isang abandonadong laboratorio upang lihim na turuan si Ji-woo, at dapat sumunod si Ji-woo sa tatlong panuntunan. Una, dapat manatiling lihim ang mga aralin. Pangalawa, tanging mga tanong na may kaugnayan sa matematika ang pinapayagan, at pangatlo, si Hak-sung ay magtuturo ng matematika ngunit ayaw niyang pag-usapan ang mga grado o pagsusulit. Sa pagsang-ayon na sumunod sa mga patakaran, si Ji-woo ay iniharap sa isang paunang gawain ni Hak-sung, na tinutukoy ang lugar ng isang tatsulok. Mabilis itong nalutas ni Ji-woo, binanggit na ito ay isang problemang karaniwang makikita sa middle school, ngunit pinatunayan ni Hak-sung na mali siya sa pamamagitan ng paglalagay ng tatsulok sa loob ng isang bilog. Nakaramdam ng panlilinlang, naniniwala si Ji-woo na ang tanong ni Hak-sung ay hindi tama, ngunit ang intensyon ni Hak-sung ay ipakita na ang diskarte ni Ji-woo sa paglutas ng problema ay may depekto. Ito ay mahalaga hindi lamang upang mahanap ang sagot, ngunit upang maunawaan din ang tanong na itinatanong. Ang proseso ng pagtuklas ng solusyon ay ang kanya-kanyahan ng matematika. Habang naiintindihan ni Ji-woo ang konsepto, tinukoy ito ni Hak-sung bilang Epsilon, na inalala ang alaala ng kanyang nakababatang sarili at isang kaibigan na ginawaran ng isang eleganteng panulat para sa kanilang mga nagawang iskolar.
Ang epsilon ay nangangahulugang isang bagay na maliit, hindi mahalaga, o walang halaga. Pagkatapos ng aralin at wala pa rin si Ji-woo matutuluyan, pinayagan siya ni Hak-sung na manatili sa kanyang tirahan. Nalaman ni Ji-woo na nasisiyahan si Hak-sung sa pakikinig ng klasikal na musika sa isang lumang cassette player, na humahantong sa isang pag-uusap tungkol sa mga klasikal na kompositor, na epektibong inilihis ang mga katanungan ni Ji-woo tungkol sa kasaysayan ni Hak-sung. Dahil ang cassette ay luma na at mahina ang kalidad ng tunog, pinili ni Ji-woo na i-play ang musika sa kanyang telepono. Ang superior na kalidad ng audio ay nakaakit kay Hak-sung at nagbigay daan sa kanya na maranasan ang mahimbing na pagtulog sa gabi sa unang pagkakataon sa mahabang panahon. Sa katunayan, hindi siya nagising hanggang huli na siya sa sumunod na umaga, at sa oras na magising siya, umalis na si Ji-woo para sa kanyang mga klase. Si Profesor Kim ay may mahalagang impormasyon para sa kanyang mga mag-aaral sa matematika. Sila ay makikipagkumpetensya sa esteemed Pythagoras Mathematics Contest sa halip na kumuha ng finals, na magsisilbing kanilang pagsusulit. Hindi nasisiyahan ang mga kabataang mag-aaral sa kaayusan na ito dahil dalawang buwan na lamang ang kanilang paghahandaan, ngunit inaasahan ni Professor Kim na lahat sila ay makakakuha ng mga gintong medalya. Si Ji-woo ay bumibisita kay Hak-sung araw-araw para sa mga aralin sa matematika, at sinimulan ni Boram na obserbahan ang madalas na pagbili ni Ji-woo ng strawberry milk, na para bang kinikilig siya dito. Isang gabi, nakatagpo si Ji-woo ng isang partikular na mapaghamong problema na nangangailangan ng isang partikular na pamamaraan upang malutas, ngunit iginiit ni Hak-sung na nakakalkula ang lahat sa pamamagitan ng kamay. Pagkalipas ng tatlong oras, sa wakas ay nalutas ito ni Ji-woo, na nagudyok kay Hak-sung na magbahagi ng isang natatanging insight. Ang kilalang mathematician na si Bernhard Riemann ay manu-manong nag-compute ng tatlumpu't walong decimal na lugar ng square root ng dalawa upang maging pamilyar sa proseso ng paglutas ng problema, isang bagay na hindi makakamit ng pagmamemorya lamang ng isang formula. Ang pamamaraang ito ay makabuluhang pinahuhusay ang pag-unawa ng isang tao sa matematika. Tumanggi si Hak-sung na ipaalam kay Ji-woo kung tama o hindi ang kanyang solusyon, dahil ang kanyang atas ay upang malaman ito ng nakapag-iisa, iyon ang tungkulin ng isang mathematician. Sa pagdaan ng mga linggo, patuloy na lumalaki ang mga kakayahan ni Ji-woo sa matematika. Isang araw, tinamaan siya ng nakakabagbag damdaming balita, isang mahal na kaibigan at kapwa welfare student ang lumipat sa dati niyang paaralan, na nagsasabing hindi sulit ang pag-aaral sa kanilang kasalukuyang paaralan. Si Ji-woo ay naiwang nagmumuni-muni sa kanyang mga kalagayan habang si Boram ay nagtangkang makiramay sa kanya. Natutuwa siya kapag sinasabi nitong magkatulad ang kanilang mga sitwasyon, sa kabila ng kanyang mayamang background. Natigil ang kanilang pag-uusap nang dumating ang ina ni Boram para sunduin siya. Pagdating sa loob ng kotse, pinarusahan siya ng ina ni Boram dahil sa paggugol ng oras sa isang welfare recipient. Bagamat teknikal na inilalagay siya ng mga diborsyadong magulang ni Boram sa kapakanan, ang kawalan niya ng tulong pinansyal ay ginagawang hindi patas ang paghahambing.
Bukod pa rito, pinagalitan siya ng kanyang ina dahil sa pagpapakasawa sa musika ng piano, at ginamit si Mister Kim bilang ilegal na pribadong tagapagturo ni Borem upang matiyak na nakatutok siya sa mga akademiko. Nang maglaon, ibinahagi ni Ji-woo ang kanyang mga alalahanin kay Hak-sung, na nag-iisip ng paglipat ng paaralan. Hinihimok siya ni Hak-sung na magtiyaga, na binibigyang diin na ang tagumpay ay nagmumula sa determinasyon kaysa sa talino lamang. Ipinakita niya ito sa pamamagitan ng pagturo ng pag-unlad ni Ji-woo sa pag-aaral ng mga proseso sa paglutas ng problema sa kabila ng ilang mga pagkakamali sa kanyang mga huling sagot. Natapos ang suspension ni Ji-woo sa gabing iyon, na nagpapahintulot sa kanya na bumalik sa mga dorm, ngunit inamin niyang mawawala ang kanyang oras kay Hak-sung. Kinabukasan, binigyan ni Borem si Ji-woo ng strawberry milk at isang apologetic note. Habang naliligaw siya, itinutulak siya nito sa nakatagong lab, at natuklasan ang kanyang sikreto. Nagpapasalamat si Hak-sung sa pagsuporta kay Ji-woo, nagtanong siya kung maaari siyang bumisita paminsan-minsan, kung saan sumang-ayon si Hak-sung sa kondisyon ng pagiging lihim. Mapaglaro siyang tinawag ni Boram na Kami Officer, na nakapagtaka kay Hak-sung, na sa kabila ng kanyang pinagmulang North Korean, ay hindi kailanman nagsilbi sa militar. Ibinunyag niya na binigyan siya ng exemption para sa hindi natukoy na mga dahilan. Di nagtagal, nakita nila ang isang grupo ng mga estudyante na nagkukulitan sa paligid ng campus, ngunit si Hak-sung na naaalala ang naunang insidente ni Ji-woo, ay piniling huwag makialam. Isang gabi, tinanong ni Ji-woo si Hak-sung tungkol sa kanyang hilig sa pag-aaral ng matematika. Sa una, hinabol ni Hak-sung ang scholarship para sa kapakinabangan ng kanyang pamilya, ngunit sa kalaunan ay pinahalagahan at minahal niya ang paksa. Inanyayahan nila si Boram na sumama kay Hak-sung sa piano, kung saan tinuruan siya ng isang kamangha-manghang pamamaraan. Sa pamamagitan ng pag-uugnay ng mga digit sa mga musical notes, lumikha sila ng magandang melody gamit ang numerong pi. Sa kasunod na klase sa matematika, ginamit ni Ji-woo ang lohika ni Hak-sung upang itama ang sagot sa exercises ni Mister Kim tungkol sa mga maling tanong. Gayunpaman, sinaway siya ni Mister Kim, na binibigyang diin ang kahalagahan ng pagbibigay ng nilalayo na sagot, hindi naman ang tama. Hindi sumasang-ayon si Ji-woo, iginiit na ibigay ang tamang sagot sa pagsusulit. Bilang resulta, pinalabas ni Mister Kim si Ji-woo sa labas ng silid para sa natitirang bahagi ng klase. Maya-maya, ipinaalam ni Ji-woo kay Mister Kim na hindi siya lilipat. Sa hapon, binigyan ni Gi-chul si Hak-sung ng isang smartphone sa isa sa kanyang mga pagbisita, na ginawang mas madali siyang mahanap. Tuwang-tuwang ipinakita ni Hak-sung kay Ji-woo ang device, at napansin siya ni Ji-woo na nagbabasa ng mahabang thesis sa maliit na screen. Para tumulong, ipinatawag ni Ji-woo ang isang kaklase na pumasok sa computer lab at i-print ang buong dokumento para kay Hak-sung. Sa sumunod na araw ay ang pagsusulit ng Pythagoras. Si Ji-woo ay gumaganap ng mahusay dahil sa pagtuturo ni Hak-sung, habang si Borem ay nagsimulang may kumpiyansa, na inalala ang mga musikal na tala. Gayunpaman, siya ay nalula at lumabas sa silid bago kumpletuhin ang pagsusulit. Ang ina ni Boram ay nanatili sa bahay upang maiwasan ang kahihiyan, na gumagawa ng isang kwento tungkol sa isang paglalakbay sa paaralan.
Ang mga pagtatangka ni Ji-woo na makipag-ugnayan kay Boram ay sinalubong ng katahimikan. Sa gabi, dumalo sina Ji-woo at Hak-sung sa isang klasikal na konsyerto kung saan nagbigay si Boram ng mga komplementaryong tiket, dahil ang kumpanya ng kanyang pamilya ay isang sponsor. Bagamat hindi dumalo si Boram, labis na nantig si Hak-sung sa pagtatanghal at napaluha. Pagkatapos ng konsyerto, inimbitahan ni Hak-sung si Ji-woo na maghapunan sa kanyang tahanan, kung saan napagtanto ni Ji-woo na ito ang unang pagkakataon na nakita niyang kumain si Hak-sung. Nang gabing iyon, ang Pythagoras test ay nalik online, na nagdulot ng mga problema para sa mga guro. Dapat nilang tukuyin ang mag-aaral na responsable para maiwasang matanggal sa trabaho ng Education Board. Kasabay nito, bumisita sina Ji-woo at Hak-sung sa isang bookshop para sa ilang pagbili, kung saan kinilala ng isang hindi pamilyar na individual si Hak-sung. Ang taong ito, na nagmula rin sa North Korea, ay tumukoy kay Hak-sung bilang doktor na inalala ang mga araw ng si Hak-sung ay isang instructor sa unibersidad na kanyang pinapasukan. Binansagan ng lalaki si Hak-sung bilang ang kilalang math prodigy at ipinapalagay na anak niya si Ji-woo, na humantong sa isang hindi komportableng sitwasyon. Ipinahayag ni Hak-sung ang kanyang pasasalamat sa naalala ng lalaki at nagmamadaling umalis sa tindahan, iniwasan ang mga tanong ni Ji-woo. Sa pag-uwi, naalala ni Hak-sung ang mga sandaling kasama niya ang kanyang anak na si Taehyun, ang sabay silang kumakain, mag-alaga ng pagong, at bumili ng strawberry milk dahil ito rin ang gustong inumin ni Taehyun. Nang sumunod na araw, isang makabuluhang balita ang lumabas sa telebisyon. Ang Riemann Hypothesis, isang kritikal na problema sa matematika, ay malapit ng malutas ng isang North Korean na nagngangalang Lee Hak-sung, bagamat ito ay sinusuri pa rin ng isang panel ng mga expert. Ikinwento ni Propesor O sa T V ang kanyang karanasan sa paglahok sa isang kompetisyon sa matematika noong bata pa siya at nakatagpo si Hak-sung, na kumakatawan sa North Korea habang si O ay kumakatawan sa South Korea. Parehong binigyan ng matikas na panulat ang dalawa ng isang kilalang mathematician, na pinananatili ni O hanggang ngayon. Parehong sina Gi-chul at Ji-woo ay napanood ang balita, ngunit si Ji-woo ang unang naghanap kay Hak-sung upang magtanong tungkol sa bagay na iyon. Gayunpaman, nairita si Hak-sung at hiniling kay Ji-woo na huwag nang ilabas muli ang Riemann Hypothesis. Kasabay nito, nahaharap si Mister Kim sa mga paghihirap dahil sa insidente ng pagsusulit, dahil ang kanyang reputasyon ay nakataya. Ngunit nang suriin ng isang kasamahan ang footage ng C C T V matapos marinig ang mga chismis mula sa isang mag-aaral, gumaan ang pakiramdam. Nakipag-ugnayan si Mister Kim kay Ji-woo para ipakita sa kanya ang footage na nagpapakitang lumabas si Ji-woo sa computer lab habang hawak ang ilang nakaprint na pahina. Sinusubukan ni Ji-woo na linawin na ang sitwasyon na walang kaugnayan, ngunit wala siyang anumang paraan upang patunayan ang kanyang sinasabi.
Dahil sa video proof at biglaang pagbuti ni Ji-woo sa math, walang nagtitiwala sa kanya. Si Mister Kim ay nagmungkahi ng isang deal, maaaring panatilihing pribado ni Ji-woo ang akusasyon kung papayag siyang lumipat. Sa kasamaang palad, ang mga chismis tungkol sa di umano'y pagkakasangkot ni Ji-woo ay umabot pa rin sa lahat. Si Boram ay nabalisa, na alam ang totoong kwento. May mga pagsubok din na kinakaharap si Gichul. Galit na galit ang North Korea sa South Korea sa pag-angkin ng mga nagawa ni Hak-sung, lalo na dahil nauugnay ang mga ito sa military encryption. Nais ng N I S na hikayatin ni Gichul si Hak-sung na lumabas sa telebisyon at linawin ang sitwasyon, habang nangingibabaw ang pangalan ni Hak-sung sa pagbalik sa North Korea. Si Gichul ay bumisita kay Hak-sung upang humingi ng tawad sa kanyang kawalan ng kakayahan na protektahan siya mula sa N I S, ngunit si Hak-sung ay nananatiling nagpapasalamat sa mga taon ng proteksyon. Habang nag-iimpake si Hak-sung para umalis sa bayan, binigay sa kanya ni Gichul ang dokumentong naglalaman ng kanyang pananaliksik, na sinubukang itapon ni Hak-sung ilang taon na ang nakalipas, ngunit nasave ni Gichul dahil sa halaga nito. Sa sandaling iyon, dumating si Ji-woo, ngunit pinili niyang manatili sa labas nang marinig ang mainit na palitan. Galit na galit si Hak-sung na ang kanyang pananaliksik ay humantong sa pagkawala ng buhay ng kanyang anak at mahigpit na tumanggi na ipakita ito sa telebisyon. Sa sandaling umalis si Gichul, sinubukan ni Ji-woo na makipag-usap kay Hak-sung, ngunit galit na tinanggihan siya ng nakatatandang lalaki, tinatanggihan ang anumang ugnayan na higit pa sa isang guro at mag-aaral. Nang maglaon, nakatanggap si Ji-woo ng tawag mula sa isang nababagabag na Boram, na hindi maintindihan kung bakit niya pinahihintulutan ang mga ito na maling akusahan siya. Sinabi niya lang na tapos na ito at tinapos na ang tawag. Samantala, nakarating si Hak-sung sa terminal ng bus, at nang maniwala siyang nakita niya ang mukha ng kanyang anak sa isang estranghero, bumalik ang mga alaala ng gabing namatay si Taeyeon. Kasunod ng isa pang alitan habang ipinagtatanggol ang mga kapwa nakatakas, sinaway ni Taeyeon ang kanyang ama, na sinasabing tumakas siya sa timog para sa makasariling motibo dahil hindi niya ito ginawa noong ang kanyang ina ay may sakit na tuberculosis. Nanindigan si Hak-sung na pinili niyang mag-alok sa kanyang anak ng isang mas magandang kinabukasan, ngunit tinutulan ni Taeyeon na ang mababang paggawa at pagtrato ng hindi maganda ay malayo sa isang pinabuting buhay para sa isang intelektual. Matapos himukin ang kanyang ama na sarap sa kanyang buhay na may matematika lamang bilang kanyang kasama, sinubukan ni Taeyeon na bumalik sa Hilaga sa pamamagitan ng paglangoy ngunit namatay na binaril ng patrol sa hangganan. Samantala, nagulat si Hak-sung nang tumawag si Boram para ipaalam sa kanya ang paglipat ni Ji-woo. Nang hapong iyon, ginanap ang Pythagoras Award Ceremony. Papalabas na si Ji-woo ng paaralan nang hindi inaasahang nagpakita si Boram, at hinatak siya papasok sa auditorium. Sinimulan ni Propesor O ang seremonya sa pamamagitan ng isang talumpati tungkol sa bagong napatunayang teorya, na kung saan pinili ni Hak-sung na sumingit, na nagmamadaling pumunta sa paaralan pagkatapos ilabas ang kanyang pagong sa isang ilog.
Ipinakita ni Hak-sung ang kanyang panulat upang kumpirmahin ang kanyang pagkakakilanlan, at malugod siyang tinanggap ni Propesor O, na nagpapahintulot sa kanya na magsalita sa madla. Kasunod ng isang pagbibiro tungkol sa kanyang tungkulin bilang isang gwardya, inamin ni Hak-sung na siya ang tagapayo sa matematika ni Ji-woo at nag-alok ng nakaprint na tesis bilang katibayan na hindi siya kasali sa pag-leak ng pagsusulit. Inilantad niya si Mister Kim bilang ang nagbahagi ng pagsusulit sa kanyang mga pribadong estudyante, na humahantong sa galit at kahiya-hiyang paglabas ni Mister Kim. Pagkatapos ay ikinwento ni Hak-sung ang ilan sa kanyang background. Siya ay lumisan mula sa North Korea upang ituloy ang pag-aaral sa matematika, dahil sinamantala ng kanyang gobyerno ang kanyang trabaho upang lumikha ng mga armas. Nais niyang ang kanyang kadalubhasaan sa matematika ay tumulong sa pagkuha ng trabaho at pag-aaral sa mga kagalang-galang na kolehiyo, ngunit ang gayong mga hangarin ay nagdulot sa kanya sa pagkawala ng buhay ng kanyang anak. Sa kabila ng pagsisisi ni Hak-sung para sa kanyang mga aksyon, hindi siya hinusgahan ni Ji-woo at nanatiling nakatuon sa pagprotekta sa kanyang lihim, kahit na sa kapinsalaan ng kanyang sariling hinaharap. Masayang humingi ng tawad si Hak-sung at nagpapasalamat kay Ji-woo sa kanyang hindi natitinag na pananampalataya. Naantig sa taos-pusong pananalita, si Gi-chul na kanina pa nanonood, ay lumabas nang hindi binanggit ang panayam sa telebisyon. Gayunpaman, binigyan si Hak-sung ng legal na pasaporte ng South Korea at mga tiket para pansamantalang umalis ng bayan upang maiwasan ang N I S, kahit na maaaring magresulta ito sa pagwawakas ni Gi-chul. Nang maglaon, binisita ni Gi-chul si Ji-woo upang ihatid ang regalo ng pamamaalam ni Hak-sung, ang iconic na panulat at ang orihinal na draft ng kanyang thesis. Makalipas ang tatlong taon, nagtungo si Ji-woo at ng kanyang mga kaklase sa kolehiyong kilalang Oberwolfach Research Institute for Mathematics, kung saan nagtatrabaho ngayon si Hak-sung. Sinurpresa siya ni Ji-woo ng strawberry milk at isang mainit na yakap bago nakipag-usap sa isang malawak na talakayan tungkol sa matematika. Sama-sama, patuloy nilang ginalugad ang kamangha-manghang mundo ng matematika, na pinalakas ng kanilang ibinahaging pagnanasa at malalim na baklad na nagbubuklod sa kanila. Ang kanilang paglalakbay, na nagsimula sa kahirapan at mga pagsubok, ay humantong sa kanilang pareho sa pagtupad sa mga buhay sa larangan na kanilang minamahal, at patuloy nilang sinusuportahan ang isa't isa habang tinutulak nila ang mga hangganan ng kaalaman sa matematika. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.